San Andres Apostol, kapatid ni San Pedro at isa ring mangingisda. Dating tagasunod ni San Juan Bautista, ang magkapatid ang siyang unang tinawag ng Panginoon upang kanyang maging apostol. Ang imahe ni San Andres ay nasa pangangalaga ng mga pamilyang Adre at Samson.
Santiago el Mayor Apostol, anak ni Zebedeo at Santa Salome, at nakakatandang kapatid ni San Juan. Si Santiago Mayor ay isang unang sa apat na disipulong tinawag ni Jesus na mga mangingisda sa lawa ng Galilea. Ang imahe ni Santiago el Mayor ay nasa pangangalaga ng pamilya Corpus Nieto.
San Felipe Apostol. Si San Felipe ay mula sa Bethsaida, Galilea. Bago siya napabilang sa 12, maaari siya ay disipulo ni San Juan Bautista. Imahe ni San Felipe ay nasa pangangalaga ng pamilya Ong Oclarino.
San Bartolome Apostol. Kilala bilang Nathaniel, si San Bartolome ay naging apostol sa pamamagitan ni San Felipe. Ang imahe ni San Bartolome ay nasa pangangalaga ng pamilya Panggito Samson.
Santo Tomas Apostol. Si Santo Tomas ay isa sa 12 apostol ni Jesus. Siya ay nakilalang ang nagdududang si Tomas dahil hindi siya agad naniniwala sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ang imahe ni Santo Tomas ay nasa pangangalaga ng pamilya Drona.
San Mateo Evangelista y Apostol. Hindi lamang apostol ni Jesus si San Mateo, din ang sumulat ng una at pinakakomprehensibong ebanghelyo. Nakilala siya bilang isang publikano o maniningil ng buwis. Isang anghel ang kanyang simbolo ng pagiging isang ebanghelista. Ang imahe ni San Mateo ay nasa pangangalaga ng pamilya Santos.
Santiago el Menor Apostol, anak ni San Cleopas at Santa Maria Cleofe, si Santiago Menor ay isa sa 12 apostoles ni Jesus, gaya ng kaniyang kapatid na si San Tadeo. Ang kaniyang ina ay kapatid ng mahal na Birheng Maria, kaya't siya ay pinsang buo Panginoon. Ang imahe ni Santiago el Menor ay nasa pangangalaga ng pamilya Mendoza Baybay.
San Judas Tadeo. Si San Judas Tadeo ay kapatid ni Santiago Menor, anak ni San Cleopas at Santa Maria Cleope, pinsang buo ng Panginoong Hesukristo na isa sa 12 apostol. Ang imahen ni San Judas Tadeo ay nasa pangangalaga ni Brother Jimmy Acailar at pamilya.
San Simon Zelote Apostol. Kilala rin bilang San Simon Makabayan, isa sa 12 alagad ni Jesus. Tinawag rin sa bansag na Cananawis o Cananites. Ang imahe ni San Simon ay nasa pangangalaga ni Brother Redel Romero at Brother Simon Soriano kasama ang kanilang pamilya.
San Mateo.